Mga idol, oh, bagong seller, 2.5 lang daw mga idol. 2.5. Magugulang no. Mura to. Mura mga idol. 2.5 lang. Tignan natin kung nagbibigay ng number. 2.5 lang to mga idol. Magulang na. 2.5 mga idol. Babawasan mo pa to. 2.5 lang. 2.5 lang yan mga idol. Mura-mura at magbenta to mga idol. 2.5 lang mga idol. Ito mga idol oh. 2.5 lang. Ito lang sa inyo? Ito lang? Bibigay ka number? Dali lang ah. Ito mga idol. Number natin, boss.
0930507947 8.
Ang may FB ka? FB?
Meron. Ferdinand Esguerra Jr.
Yun, taga saan kayo, boss?
Pampanga po.
Ah, Pampanga. Yun, Pampanga. Mura ng mga manok niya, eh, boss, oh. Ito lang dala mo, boss. Ito lang. Ayun. Kontakin nyo lang si boss para sa mga detalye. Mura to, mga 2.5 lang, oh. Oh. Okay. Mga idol, ito kay Boss Joey. 2525 mga idol. 2.5 lang. Yan. 2.5. Daming talo. 2.5 lang mga idol. Mga idol kay Boss Joey.
2.5 lang mga idol. 2.5 lang to. 2.5 mga idol. Kay boss Joey, Boss Joey mga idol. 2.5. Number mo muna.
0942-350-1793.
Yon. Eh, magkano yan, boss?
25 lang.
2.5 lang din. May FB ka, di ba? Anong FB?
Joey lang.
Joey.
Perez.
Joey ano?
Joey Perez.
Perez. Ayun, okay. Ikaw ang naka-profile doon.
Profile ko doon, no. Kulay-kulay t-shirt.
Yun, oh, para makita yung mga ano ng manok ni Boss Joey, mga idol. Okay. Ito mga idol, kay Boss Joey yan. Yung kinuha natin number 25 lang, mga idol. 25. 25 din. 25 to. 25 to mga idol. May bawas pa to ha. Idol. 25. Yan mga idol, 25, 25 lang ang manok ni Boss Joey.
Kay Boss Joey. 2.5 yan mga idol kay Boss Joey. Boss Joey mga idol, 2.5. 2.5 mga idol. Kay Boss Joey. Sir, mga idol.
Ito, brown rice.
Kay Boss Christian. Magulang na ba? Hindi pa.
10 man.
10 months mga idol. Magkano?
3-5.
3.5 mga idol, oh.
Bibigay ko na lang.
Imimigay na lang daw.
Oo.
SBR din ba yan?
Oo.
3.5 din.
2-5.
2.5 lang. <laughs> Nakita nyo, ano, seller pa yung nagbabawas, mga idol, oh.
Oo. Eh, siyempre, ganun talaga pagka mga pogi.
Oo. Oo. Boss Christian Pogi, FB.
Oo.
FB natin.
Christian Espino, pogi.
Number.
0975-066-2315.
Kanino sa'yo ito?
Ayan lang tatlo.
Asan?
Eh, pito yung dala ko eh. Nakakaapat na ako eh.
Ayun, oh. Kaya pala masaya na to.
Siyempre, bonda rin eh.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Okay.
Eh, yun.
Oy, sa ano ah?
Oh, huwag kang mag-alala.
Ay, ikaw bablog na ito ako para.
Hindi ka mawawalan.
Hindi ka magkakaroon.
<laughs> Ano ba gusto mo? T-shirt, sombrero.
Check.
T-shirt ha?
Para makilala tayo.
Ah, sige. Ayan mga idol. 3K. Magkano to? 3K? 2.5. 3.5.
Sila Boss Nelson yan.
Ah, kay Nelson pala to. Boundary na ba to? Tahimik na eh. <laughs> Ito, magkano to, boss? 3.5 din?
37.
May 7 pa talaga, eh, hindi 3.5 eh, no? <laughs> Pwede na daw sa 3.5. 3.5. Magugulang na, boss, no? 3.7 daw. Pero pwedeng nga maging 3.5. Ayan mga idol. Kay Boss Nelson to. Boss Nelson. Ayan pa, oh. 3535 mga idol. Mga bulto katawan mga idol, oh. Eh, ba yan, dalawa na yan? 3535 mga idol. Kay Boss Nelson. Mainit na. 3.5 lang to mga idol. Ayan, may bawas pa mga idol, oh. 3.5. 3.5 mga idol. 3.5. Eh, Boss Nelson to mga idol. Ayan.
Ha?
3.5 mga idol, ah. Eh, Boss Nelson. Boss Nelson, pabigay ng number natin.
0955-5967277.
FB.
Facebook, Nelson Santos.
Pogi.
Pogi.
Okay, salamat.